Chicken. Dalawang hita lang yan guys. Nabili ko lang siya ng 140. Ang gagawin natin dito guys, gagawin natin fried chicken guys. Ayan. Lagyan lang natin siya ng kunting bitchin. Kunting bitchin. Ayan guys, oh. Tapos lalagyan din natin to ng itlog. Lalagyan natin siya ng isang itlog. Ayan. Isang itlog. Tapos, haluin lang natin guys. O, diba? Ganun lang guys. Tapos, lagyan din natin ng ano yan guys, crispy fried chicken. Ayan, lagyan natin ng paminta. Ayan, paminta. Para masarap. Lagyan natin siya ng magic sarap. Yan, mikos-mikos lang guys. Yan, tapos haluin ulit natin. Kamayin lang natin yan guys. Ayan. O, diba? O. Babad lang natin ng 15 minutes yan guys. Saka natin lagyan ng crispy fry. Guys, dahil tapos na ang ating pagmarinate guys, lagyan na natin siya ng crispy fry. Ayan. Ayan, crispy fry. Masarap yan guys. Yan ang sikreto. Ayan. Lagay na natin lahat yan guys. Yan, nalagyan na natin. Tapos ganituhin lang yan guys. Oh. Tapos lagyan din natin siya ng harina. Ayan, nilagay ko na lahat para masarap. Tapos lamutakin. Yan ang sikreto dyan ay, guys. Nagpapasarap ang ating lasa ng kamay. Ayan. Naglagay na ako ng mantika guys para sa ating pritong manok guys. Yan. Dahil mainit na rin yan guys, ilagay na natin ang ating manok.
Ganito lang guys. Ayan. Bali, dalawang hita lang yan guys. 6 na piraso. Lagay na natin lahat yan guys. Ayan, ayan. Fried chicken. So, hayaan na muna natin maluto yan guys. Ayan. After 5 minutes guys, baliktarin na natin. Ayan. Masarap yan guys. Ayan, hinaan lang natin yung amoy para, oh, hinaan lang natin yung apoy para maluto yung loob. Ayan. Malapit na maluto. Ayan, baliktarin natin ulit. Konting-konti na lang guys, maluluto na. Ayan. Ayan ang ating fried chicken. Masarap. Ayan guys. So thank you for watching guys.